Sa kasong isinampa ng magkakapatid sa Capiz laban sa kanilang kapatid na si alias Jaime, agad nilang kinumpleto ang kinakailangan dokumento para mapasuri ang questionableng special power of attorney na ginamit para ma-withdraw ang pera ng yumao nilang ina.
In that particular case, we have two question document signature. Yung sa mother, isa sa mother, isa sa father.
Mhm.
Kaya Q one, Q two po. Tapos yung standard signatures noong mother, they submitted ten, ten na uh, signatures at different documents.
Mhm.
And the document examiner po namin, minarkahan po namin ng S one, S two to S ten as the standard signatures noong mother.
Mhm. Mhm.
Then yung father po naman, ten din. So we, the document examiner mark it S, S eleven to S twenty.
Matapos ang pagsusuri ng document examiner sa Capiz, lumabas ang katotohanan.
With regards dun sa Capiz na kaso, yung importanteng naitulong namin doon sa tao na para ma-prove ng examiner na pirma niya o hindi pirma yon.
Oo.
O, nung lumabas sa examination doon, ah, with the help of our equipment, na talagang hindi sa kanila. So, yung mga manner of execution, magkaiba, ah, line quality, magkaiba, and other individual handwriting characteristics.
Mhm. Mhm.
Doon sa Capiz, yun na nakikita ng examiner.
Mhm.
Kaya siya nag, ah, ano ng conclusive result na it is not written by one and the same person.
Naging matibay na ebidensya sa prosekusyon ang resulta ng forensic document examination. Kaya naman, kinatigan ng korte ang magkakapatid na complainant at hinatulan ng guilty sa kasong estafa ang kapatid nilang si alias Jaime at isang kasabwat na babae. Iniutos din ng korte ang minimum na isang taon at isang araw na pagkakakulong sa mga akusado at maximum na tatlong taon, anim na buwan at dalawamput isang araw na pagkakakulong. Iniutos din ng korte na kinakailangan magbayad ng multang three hundred fifty thousand pesos sina alias Jaime at kasabwat na babae. Hiwalay pa ang civil case damage na nagkakahalaga din ng three hundred fifty thousand pesos na kailangan nilang bayaran sa naiwang tagapagmana ng yumaong magulang.